What's up guys? Welcome to my vlog. Guys, pupunta tayo ngayon sa Esmeris Farm at itutour ko kayo doon. Ipapakita natin kung anong meron mismo doon sa Esmeris Farm. So, let's go! Tara! Step na gagawin natin, magagamit muna tayo ng location or kaya man mga ways para makapunta tayo dito. So, kapag nandito na tayo sa may sign na may Esmeris Farm, tsaka na natin lalakarin. Meron dyan parking, pakaliwa yun na. So, pagka-parking nyo, lalakarin nyo lang siya. Bali, ano siya, 10 minutes of walk. So, ito na nga, bali, kinat ko na lang, nandito na ako, malapit. Ito na yun mismo eh. Tapos nyo na, ito na agad siya, Esmeris Farm. So, this way. So, kita nyo naman, simula pa lang, ang ganda na. Paano pa kaya yung buong lugar. So, sige, lakarin lang <laughs> natin. And charan! Di ba napaka-peaceful talaga ng place niya. So, kapag talaga gusto mo lang mag-chill, kalimutan ng problema, diretso mo na dito sa Esmeris Farm. So, lalakarin natin. So, ayan, ayos na yung daan. May pa-garden na rin sila. So, ito nga pala yung broccoli. <laughs> Hindi, joke. Ewan ko kung ano yan. Pusit. Hindi. Basta, nakaset na siya. Tapos, ayos na rin dito sa farm na to. So, ito yung sa tabi. Merong nipa hut. Pwede rin mag-camping dito. 2,000 plus yata for 2 person. Pero hindi ko pa sure. Pagdating nyo dito, ask na lang kayo sa mga nagbabantay dito. So, dinadiretso ko na ng lakad. So guys, may entrance fee tayo dyan. Pero hindi naman kalakihan ng bayad. Kaya kayang-kaya lang ng budget. So, ayun guys, nandito na ako. Masasaksihan na natin ang itsura ng Esmeris Farm. So, tara! Meron ditong horseback riding. Tsaka, ayan, buko for sale. So, dito yon. Dito natin mahanap yung kabayo na yon. Nasaan ba siya? So, dadiretsuhin muna natin to. La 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 la. Medyo maputik guys. So, ayan. Ito nga pala yung, syempre, kapag marami talagang tao, may pahingahan talaga sila.
Hindi naman sila papatalo sa mga ayos-ayos nila dito. So dito yung part ng campingan. Tas dito, syempre, meron din dyan na pangmalakihan. Tas meron ding garden. Talagang kapag gusto mo lang mag-chill, dito ka talaga. Yeah. <laughs> Balik na tayo. Next. Next, may mga duyan. Ito na agad makikita natin. So ito yung pinakang spot talaga ng mga pictura nila. Ito upuan na to. Testingin natin. Hey. So pag nandito ka, feeling mo talaga isa ka sa mga senyorito. <laughs> So kahit anong pwede mong gawin dyan, paikot-ikot ka. Huwag ka lang magpapaikot sa iba. Joke. Huwag ka lang magpapaikot sa iba. Joke. <laughs> Ito yung sunod. Spider M. So pag nagpicture ka dito, talaga namang Instagrammable eh. Okay, testing ulit natin. Testing na natin. Oh. Kita naman natin, oh. View pa lang, panalo na. So, ito talaga.
Ayan. Ganda ng view. Mas maganda pa sa kanya. Charing. So, ayan. Next. Baba mo. Ayan. Panibagong duyan. So, ang pinakang dinadayo talaga dito is itong duyan na to. Itong pinakang dinadayo dito eh. Duyan to heaven. <laughs> Hindi, joke. Maganda tong duyan na to. Tsaka napakaganda magpicture dito. So, ayan, tetestingin ni ate. Tinetesting ni ate ay papakita muna natin yan, mga extra duyan. Meron din dito sa baba. Tapos dito sa taas, ayan, ito yung hagdan. Aakyat ka. Tsaka, yan. Ihiga-higa ka lang, picture-picture. Titignan mo lang ang langit, tsaka ang mga niyog. Yan talaga makakakuha ka ng napaka mapayapa pag-iisip. Yes. So, dadiretsuhin na natin. Total, nandito na rin naman tayo. Nga pala guys, pag pumunta kayo dito, make sure na yung suot nyo ay hindi pang handa kayo sa mga putikan. Siyempre, maulan ngayon, maputik, kung ayaw nyo madumihan yung mga suot nyo, hindi much, much better na dapat ng suot nyo ay yung handang maputikan. So, yun lang, doon ako galing kanina. Ito yung isang daan na sinasabi ko kanina. And this, napakaganda na ito. Ilang duyan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tapos may ano sa gitna, may lagayan ng bonfire. So, ang pinakamaganda dito, una sa lahat, kwentuhan with friends kapag marami kayo, group.
Mo lahat ng mga puno, lahat yan, as in puno lahat yan. Mga nyog yan. Tapos, ayan yung bundok. Nakatingin ka lang. So ano pa ba? Ano pa bang hindi ko na ipapakita dito?
I believe I can.
Derp, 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 derp,
Derpity derp derp. Derp derp diddy derp. Derp derp diddy derp derp.
derp, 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 derp,
Derp derpity derp. Derp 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 derpity derp derp.
derp, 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 derp,
Derp derp diddy derp. Derp derp diddy derp derp.
derp, derp,
Derp derpity derp.
derp, derp, derp,
Guys, tapos na ako. Isa na lang pala hindi ko na ipapakita. Isa na lang hindi ko na ipapakita.